Tsunami.
Okay, that's not all. We will do it in the sand. Okay.
Wow.
Okay. Okay, ready? Okay, first you dive.
Okay, bahala ka.
Five, six, seven, dive! And one, two, three, four, and back.
Back.
Okay, that's my
Tsunami!
Yes, palakpakan naman natin.
talent.
Ay, yung, ay, yung talent dyan nung nakaraan. Ang ina mo. <laughs>
Anong nag-dive?
Palakpakan naman natin si Kencho.
Okay.
Okay, ngayon po, kailangan po lahat muna ng contestant ay pumasok po muna sa loob para mag-refresh.
Sakit na ipit ako.
Pasaluhin ko muna kayo. Ayan, dyan ka pa din.
Oo, kasi ayaw nyo na.
Ano yung wallet yun?
Ayoko na, pagod ako.
Okay lang. Ngayon, syempre, magpapaalam na po sa atin ang Miss Petrum two thousand eleven ba?
Eleven.
eleven. Sa katunayan po si Martha Cecilia, yung nangya-, nanalo last year, na dethrone po.
Tama.
Ikalawang pagkakataon na po na dethrone. Dati po, noong two thousand eight, ang first Miss Petrum ay si Giovanni Ordonez.
Nine, eight.
Nakulong po siya.
Na-dethrone. Na-dethrone siya.
<laughs> So, nakulong siya sa dethrone. So, napunta kay Joel Ugdol. So, si Joel Ugdol po ay nanalo last year.
Tama.
Inilipat po yan kay Martha Cecilia.
Mark North. Si Martha Cecilia.
Si Martha Cecilia, kakaiba po yung talent niya sa mga hindi nakakaalam.
Ano ba yun?
Yung beer, wala eh.
<laughs>
<laughs> At ngayon po, dahil na-dethrone po siya, nalipat po ang award sa me as a first runner-up na si Miss Volcanic Eruption.
First runner-up.